Hello, good morning sa ating lahat. Ako po ay andito ngayon sa Business Hub ng Palayan City at uh, dito po ay sumaglit tayo sa O W A office. Ang isang layon ko po dito ay upang magtanong ng mga benefits para doon sa mga O F W. Katulad ko po na nag-exit na ako. At mm, ayun po, kagagaling ko lang sa opisina ng O W A ay ang sabi po nila, yung mabibigyan lang po ng benefits ay mga distress at uh, nagsara ng mga kumpanya at nawala ng hanap buhay. Pero yung tayong regular na, na mag, nag-exit, wala po tayong makukuha mga benefits. Ito minsan nakalulungkot sa atin. So, ano, anong po pwede nating o pwede nating uh, gawin para tayo naman ay magkaroon, maramdaman natin ang gobyerno patungkol dito? Eh, tayo matagal na miyembro ng O W A. Actually, sabi nga nila, merong makukuha na napakaliit sa mga exit. Isipin nyo, nine hundred pesos. Kung ikaw ay five years na consecutive o five times kang nagbayad ng O W A, ay ang isang bayad ng isang miyembro ay two years. Ibig sabihin, five, five years na contract mo na every two years makakakuha ka ng nine hundred at hindi pa dito sa Palayan City, Nueva Ecija mo aayusin, sa Pampanga. Eh, magkano ang uubusin mo kung nine hundred lang ang hahabulin mo? Eh, tayo ay sinubukan natin at nagtry tayo kung uh, sa bilang isang O F W kung ano naman ang uh, mararamdaman natin sa gobyerno patungkol sa O W A. Nawa, mga kapatid, ay ito yung isang dahilan na kailangan natin ng gobyerno sa pagkakataon na ito. Exit po ako at mm, walang magiging hanap buhay, pero sad to say ay sabi ko nga sa inyo, yung mga uh, distress at saka yung mga nagsara ng mga kumpanya ay siyang makakakuha lamang. At uh, patungkol doon sa uh, pwede natin sanang maging uh, pasimula sa ating business ay wala tayong magagawa. Kaya nakalulungkot po ito. So sa mga O F W dyan, kung kayo ay umaasa, wag na po kayong umasa uh, dahil nakausap ko po dito ang staff ng isa sa mga O W A at yun po yung aking mga nadinig sa kanila. So Magpakatibay tayo O F W at uh, kailangan po talaga nating mag-ipon habang tayo nandyan sa ibang bansa. Kaya ito po ay isa sa mga pinararating ko sa inyo, lalo sa mga kasamahan ko dyan sa Saudi Arabia. So hanggat na makapag-iipon tayo, mag-ipon po kayo. Wala po tayong aasahan sa O W A. Oh, kaya mahirap na maipanalangin natin na magsara ang kumpanya natin at tayo ay abusuhin para lang tayo makakuha ng benepisyo. Nakakalungkot po ito. Kaya mag-isip-isip po kayo, wala tayong asahan sa gobyerno na lalo nang higit sa O W A na ito. So salamat sa inyo at uh, nawa makarating do sa iba nating mga kasamahan dyan sa ibang, iba't ibang dako ng mundo, lalo ang higit ang O F W. So God bless sa ating lahat.